Napakamot ulo na lang ang buong barangay ng Rosary Heights 3, Cotabato City matapos bilangin ang mga boto. Tabla ang resulta ng magkatunggaling kapitan, ang incumbent na si Sukarno Uto at ang kalabang si Omar Pasawilan, na kapwa nakakuha ng 997 votes. Kaya ang COMELEC nagdesisyon, daanin sa best of 5 draw lots method. Ang siste, ang makakabunot ng tatlong number 1 sa timbang ito, siya ang panalo.
Ibig sabihin, isang 1 na ang kanyang kakailanganin. At ito, number 2. Na 1 ang kanyang at yung tatlong tutok ay nabunot na po, mga kabrigada.
Ano ba? Ano ba sila?
Wagi si Pasawilan na agad niyakap ang kalaban na tila hindi pa nahimasmasan sa naging kapalaran. Samantala, nagmistulang mga kandidata ng Miss Universe ang SK candidates na sina Ivan James Centenales at Cristel May Andaya sa Koronadal City, South Cotabato. Tabla ang dalawa sa 272 votes para sa last spot ng SK Kagawad. Ang kapalaran naman nila nasa kamay ng barya. At nang ihagis na ang barya, wagi si Centenales. Magaan sa loob namang tinanggap ng mga hindi pinalad ang pagkatalo sa bibihirang pagkakataon na tadhana na ang humusga. Abi Malanday para sa Bayan.